Hello mga kasari! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay ang pag-uusapan natin guys is dapat ba nating problemahin yung mga kakumpetensya nating tindahan, lalo na kung dumadami ito, ang daming nagtatayo ng sari-sari store. So meron lang guys dumaan. So dapat ba nating problemahin? Dapat ba maging nega tayo bilang tindera? So yan guys. So ang una, syempre tao lang tayo. Normal lang na sa una ay maapektuhan tayo, mag-iisip tayo na baka ganito, ganyan, humina sari-sari store mo, mawala yung mga customer mo, doon na bumili sa bagong store. So, normal lang yun sa una na isipin natin yon, na mag-isip tayo. Pero bandang huli guys, after ng ilang months, hindi na normal kung pinoproblema mo pa rin yung mga kakumpetensya mo. So, ang maiging may dumaan guys na mobile. So, ang gawin natin, 'di ba, normal lang. Gaya nga ng sabi ko, nawawala ako pag nade-distract ako guys eh. Normal lang na sa una maapektuhan tayo. But at the end,
Ay, tatlong
meron lang bumili ng 3 stick ng sigarilyo. At the end, hindi na normal na ilang months na yung nakalipas, eh naapektuhan ka pa rin or distracted ka pa rin sa kakumpetensya mong tindahan. Ang maigi mong gawin mga kasari, huwag mong i-treat yon or huwag mong isipin as negative yung kakumpetensya mo. Isipin mo na katulad mo rin sila na kailangan kumita, kailangan may mapagkunan sa araw-araw. Ituring mo sila na kaibigan, kumbaga. Huwag mo silang ituring na kakumpetensya. So, syempre, 'di ba, sa tunay naman, kakumpetensya talaga natin yan, competitors natin. Pero nasa sariling diskarte po natin yan mga kasari kung paano natin papaigihin yung ating sari-sari store, kung ano yung magiging advantage natin sa kakumpetensya nyo na tinuturing. So, dapat lagi tayong may advantage sa competitors natin, sa kakumpetensya natin. So, wag tayong mag-focus, wag tayo laging maging nega. Huwag tayong mag-focus sa negosyo nila, mag-focus po tayo sa negosyo natin. Kasi kapag nag-focus po tayo sa kanila, naging distracted po tayo, magiging distracted na din po tayo sa sari-sari store natin. Hindi po natin ito mapagtutuunan ng pansin kasi nga distracted kayo sa kakumpetensya nyo. So, ang maiging gawin nyo mga kasari, dapat maging distracted kayo sa sari-sari store nyo. Kumbaga, lalo nyo pang mas pag-igihan, lalo nyo pang i-improve yung service nyo kay customer. Kung ano man yung naiisip nyo na mali na pagmamanage nyo sa sari-sari store ay itama po natin para kahit na magkaroon po tayo ng maraming kakumpetensya, hindi po mawawala yung mga customer natin sa sari-sari store natin at lalo pang madagdagan dahil nga mas ini-improve pa natin yung service natin kay customer. So, Sa una talaga mga kasari, syempre, based on my own experience naman, sa dami na ng mga nagsulputan dito na sari-sari store, isa, dalawa, tatlo, apat, mga talipapa pa yan, mas may advantage sila dahil meron silang isda, baboy, manok. Ako wala. Pero meron din naman akong advantage na wala sa kanila. So, ayun, sa dami mga nagsisulputan, nung una talaga mga kasari, akala ko maapektuhan talaga yung sari-sari store ko dahil eto pa nga, merong ilang hakbang lang ang layo sa akin. So, akala ko talaga nung una ganun. Pero naging good thing din mga kasari na kapag merong wala sa kanya, dito yung diretso. So, wala sa kanyang GCash, meron ditong GCash sa akin. Wala sa kanyang alak, dito sa akin merong alak. So, kung may magandang loob itong malapit sa akin, kapag wala sa kanya, kung ituturo niya, di good thing mga kasari na meron sa atin kung ituturo niya yung sari-sari store natin. So ako naman, wala naman ako ditong mga kagalit na kapwa ko sari-sari store owner dahil ako mga kasari bilang isang tindera, hindi ako nangangapit bahay para chumismis. Agang-aga pa lang, nasa kabilang store na ako, chumichika-chika. Ako guys, kapag nakapag-open na ako ng sari-sari store, andito lang ako sa loob ng sari-sari store. Yan. Nandito lang ako maghapon, nagtitinda ng tahimik at matiwasay. So, ganun po yung gawin natin mga kasari. Huwag tayo masyadong affected sa mga kakompetensya natin dahil kapwa din natin sila gustong kumita. At huwag din tayong maninira ng kapwa natin na kapag may nakita tayong bad side sa kanila na ginagawa nila or kakaibang ginagawa nila sa kanilang pagtitinda, huwag natin yan ichichika sa mga customer na pumupunta sa atin para lang siraan at mawalan sila ng customer. Alam naman yan ng customer guys eh. Malalaman at malalaman nila kung merong ganyang tinitinda, kung may expired or mali na ginagawa ang isang tindera. Customer na ang makakaalam niyan. Hindi dapat sa inyo manggaling sa kapwa nyo tindera na may ganong sitwasyon dun sa kabilang tindahan. So, yun yung mali na dapat hindi natin ginagawa. So, dapat ba tayong maapektuhan forever sa kakompetensya natin? Eh, siguro it's a no, mga kasari. Dahil kung forever tayong maapektuhan sa kakompetensya natin, hindi magandang pag-uugali yun. Kasi ang tawag na doon ay inggit. Kung forever kang poproblemahin mo yung kakompetensya mo. Inggit na ang tawag doon, mga kasari. So, hindi dapat ganun yung pananaw natin sa buhay. Dapat maging happy tayo na nakakaisip din silang magnegosyo ng katulad nun sa atin. Pero minsan, 'di ba, maiisip natin mga kasari na kahit nasa tindahan lang tayo, feeling natin pinag-uusapan tayo, may maling sinasabi about sa atin. So kapag ganun din yung nararanasan nyo mga kasari, Tumahimik na lang kayo. As long as hindi dinadamay yung pamilya mo, as long as hindi mo naririnig, 'di ba, ng prangkahan, 'di ba? So, kapag sobrang lala na, doon na kayo umaksyon. Yun, kapag sobrang lala na. So, ang dami kasing iba't ibang klase ng kakompetensya. Merong kakompetensya na chill lang, na akala mo walang ginagawa. Meron namang kakompetensya na sisiraan ka sa ibang customer para hindi bumili sa'yo. May kakompetensya na gagayahin ang mga paninda mo. May kakompetensya na sasadyain na babaan ang presyo niya para mas lalong sa kanya pumunta yung mga customer mo. So, ang daming iba't ibang klaseng ugali ng customer, mga kasari, pero ng mga kakompetensya. Pero wag po natin, mga kasaring, wag po tayong magpa-apekto palagi. Basta as long as alam natin na wala tayong ginagawang masama sa kapwa natin, na sari-sari store owner, eh, maluwag sa dibdib yon, 'di ba, mga kasari? So, minsan nga, dito pa sila pumupunta para magpapalit. Kapag meron, pinapalitan ko, pero kapag alam kong limited lang yung pampalit ko, hindi ko pinapalitan <laughs> yung mga ano nila. Syempre, kapag pinalitan ko pinalitan yung mga buo nilang pera, ako naman yung mawawalan. So, kailangan din nating mag-isip-isip. So, ayun nga mga kasari, ang mabibigay ko sa inyong tips kung dapat ba nating problemahin palagi yung mga kakompetensya natin, it's a no. So, yun lang naman mga kasari ang masishare ko sa inyo. Sobrang dami ko ng experience. Siyempre, mag-iilang taon na yung sari-sari store natin, di ba? 2018, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 7 years sa October. 7 years na. So, sobrang dami na nating pinagdaanan. And super thankful ako mga kasari na nakaabot tayo na magse 7 years. Kasi hindi lahat ng nagtatangka na magtindahan ay umaabot ng ilang taon. Minsan buwan pa lang, eh nagko-close na dahil hindi nila kayang i-handle yung sari-sari store nila. So, talagang swertihan lang talaga, sipag talaga, at dapat tutok ka sa negosyo mo para mapaayos mo ito, mapalago, 'di ba? Mapadami yung mga paninda mo na dati ay wala sa'yo nung nag-i-start ka pa lang. So, isipin mo kapag nagkaroon ka ng kakompetensya, magandang ano yan, motivation sa'yo na mas kung ano pa yung na-improve mo nung wala ka pang kakompetensya, mas lalo ka pang ma-encourage na i-improve pa ng mas lalong i-improve yung sari-sari store mo para matapatan mo naman kung ano yung Kailangan mong higitan. Dahil hindi naman lahat ng ano, dapat wag din pala tayong makampante. Kapag tayo ay maraming kakompetensya, wag tayong pabaya sa ating negosyo, wag tayong makampante. Kumbaga, yun na lang ang masasabi ko sa inyo mga kasari. Pero wag din nating poproblemahin yung ating mga kakompetensya. Isipin nyo, good thing yan para lalo pa kayong mamotivate, para mas lalo nyo pang i-improve yung sari-sari store nyo. So, yun lang naman mga kasari ang masishare ko sa inyo. Sana may natutunan kayo dito mga kasari na lagi na lang sa kapwa ko sari-sari store owner na laging namumroblema sa mga kakompetensya na nating tindahan. So, ang daming nagko-comment sa akin guys na ano daw ang gagawin nila kasi nga merong nagbukas ng panibagong sari-sari store, ginaya yung mga paninda nila. So, ito lang din ang maa-advise ko sa inyo mga kasari. Huwag nating pansinin sila kung ginagaya man yung paninda nyo, yung pagpepresyo nyo, patagalan lang yan, patyagaan. So, yan naman eh, sasawa din sa panggagaya ng inyong mga paninda at panggagaya ng presyuhan nyo. Talagang patagalan lang yan, patyagaan, pasipagan. So, yun na lang po mga kasari ang masashare ko sa inyo. Kapag ginagaya yung paninda nyo, magdagdag ulit kayo ng another na pwede nyong idagdag. Kung gagayahin man, magdagdag ulit kayo ng panibago. Kung gagayahin man ulit, magdagdag ulit kayo ng panibago. Bahala silang gumaya ng gumaya at sila na lang ang tubuan ng hiya. So, yun lang naman mga kasari. Thank you so much for watching and happy selling po sa inyong lahat. Bye guys!